Hi guys! Mga loves, tara! Magtupi na naman tayo ng mga ating mga labahan. Yan po yung ito po, nilalagay ko dito. Ito po yung ano, yung pailalim ko po. Yung parang kung saan pa kamiseta, ganun po. Yan po kasi sinusuot ko po. Bago po yung t-shirt. Kasi di po ako nagbabra. Kaya ganyan po kung nangyayari. Yan po sinusuot ko. Kaya magtutupi tayo. Pasensya na kayo kung makalat pa ang aking. Alam niyo na. Ganyan lang yung ano ko. Yan. Kung di ba nakita niyo naman kung paano, kung paano. Kasi, nilabahan ko kasi ito kanina, guys. Tapos natuyo siya kasi binalik ko sa araw. Ngayon, kinuha ko na. Ngayon, tutupiin ko na naman. Pagkatapos nito, kuhanin ko na naman yung aking mga alaga na nandun sa labas. Yan. Tupi-tupi lang po tayo. Kung sa Bisaya pa, mamilo ta ba? Mamilo. Mamilo to gilabhan. Na, na. Oh. Mamilo og nilabhan. Mahilig kasi ako sa mga damit na ano, guys. Yung, ano ba? Yung kakaiba. <laughs> Kaya, huwag na kayo magtaka kung bakit mga damit ko mga ganito. Kasi, kakaiba. Iba. Ayan. Hindi nakikita yung ano ko. Ayan. Ayan. Pag natutulog ako kasi hindi ako mahilig nagkukumot. Noon, mahilig ako sa kumot, pero ngayon hindi ako mahilig. Sige, mag-ano ka lang dyan, mga anak. Yung anak ko di pa kumakain, pakakainin ko pa yun. Nasa labas kasi niligo ko sila kanina. Kaya doon muna sila sa labas. Yung mga kumot ko, tsaka yung mga yung mga cover ng higaan, mga punda doon kasi ito sa ano, jewelry box. Dito ko muna siya ilagay. Diba? Ganyan lang ako magtupi, guys.
Kaya dyan ko siya nilagay para madali ko siyang anuhin, hanapin. Kasi kung itupiin ko siya, nakahalo sa mga ano, mga damit. Kakalkalin ko sila, kakalkalin. Kasi yung mga panty ko nakabukod kasi hindi ko naman siya pwede isama sa mga panty ko, guys. Hindi. Ano siya? Meron pa palang punda dito. Ito punda mahaba sa mahaba kasi itong unan. Medyo may edad na talaga tayo. Ganyan talaga pag yung tao tumatanda na, madilim-dilim na. Yung mga alaga ko nandun pa sa labas, hindi pa kumain ngayon. Pakakainin ko pa yung mga yun. Ayan na po. Kasi kung hindi ko rin ano pa, hindi ko tutupiin para sila makadaan. Kaya, bilis-bilisan na natin. Ang bait. Ang sipag ko, no? Sipag lang yan kasi may camera, may video. <laughs> Totoo guys, tamad ako. Promise. <laughs> Tamad ako guys. Totoo. Yan, dito. Yung mga mahaba kong damit dito kasi sila banda. Tapos yung mga t-shirt ko nandito banda na side. Tapos doon yung mga pang alis, pang samba. Yan. Ito, mga shirt dyan po. Kasi minsan nag-shirt din naman ako, guys. <coughs> Shirt na. Pero dito lang sa bahay. Noon, mahilig talaga ako sa shirt. Kahit na hindi kagandahan yung aking legs. Shirt pa rin ang shirt. Yan, ganyan guys. Kukunin pa pala ako doon na labahan na dalawa. Dalawang peraso. Tsaka yung panty ko nandoon pa. Ano yan? Kuhanin ko yun. Doon sa labas kasi mahirap magpa-abutan ng ano, ng umaga doon mga damit.
Hindi siya ano guys, sinasabi ko. Kasi hirap kasi piluan kasi mga yan. Yung mga ganito. Kung ano yan yung pangilalim ko yan pag nagbibihis ako. Minsan naman pag nandito lang ako, yan na lang sinusuot ko. May ano po yan guys, may foam po yan, may foam. At least ano siya, mahaba yan. At least kahit na tumuwad-tuwad ka, hindi nakikita yung likod mo kasi mahaba yan. Yan ang purpose ko dyan. Kasi kung mag-bra ka, tapos pag nag-ganyan-ganyan ka, nakikita ang likod mo. Lalo pag yung suot mo, maiksi na damit, di ba? Uso pa naman ngayon, pakitaan ng pusod. <laughs> Kulang na lang, hindi ka na magdamit, no? Yan na yun, eh. Kulang na lang, hindi ka na magdamit. Yan ang uso ngayon. Style by style by style. Ito guys, yung mga aso ko, di pa yun ano, di pa yun kumain. Pakakainin ko pa yung aking mga anak, mga junakis ko. Sige, putulin ko muna guys ha, kasi pasukin ko muna yung aking mga alaga siguro. Sabagay maliwanag pa naman sa labas. Sige, tapusin ko na lang nga. Ito, konti naman lang yan. Sa gabi di makatulog, lagi kang nalulungkot. Gabi di maiwasan, puso ko'y kumakaba. Kailan kaya madarama ang tamis ng pagsinta ng pagsamo, pag-ibig natin dalawa? Sa gabi di makatulog, kasi umiinom ka ng kape. Kaya dilat ang iyong mata, pero ang katawan mo'y tulog na. Huwag ka na kasing magkakape pag tuwing hapon kasi.
Pagkat ikaw ay di makatulog sa gabi. Taran, tan, taran, tan, tan. Hello, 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 hello. Anong minutes pa tayo, guys? Thank you nga pala sa lahat sa nag-follow sa akin, ha. Thank you, thank you so much, guys, sa pagsuporta niyo sa akin. Na kahit na wala man akong gaanong upload, pasensya na kayo kasi minsan kasi nagluloko yung cellphone ko kaya nakakawalang gana mag-upload, tsaka walang gana mag-live. Alam niyo naman, guys, iba pa rin yung condition yung cellphone nyo. Dahil ganado kang gumawa ng content, ganado kang mag-live, gano'n. Ganado kang gumawa ng ano, reels video. Kasi pag nag-live kasi ako, pag nagkanta, nakaka-copyright din kasi ako minsan. Kaya ang gagawin ko ngayon, kung mag-live man ako, limitan ko na lang siguro para sa ganun, hindi ako makapiright. Yun na lang ang gagawin ko, no? Mga loves, no? Ganyan na lang siguro. Hindi kasi pwede tupiin itong mga to kasi ano, may mga foam kasi. Mahirap, hindi siya pwede tupiin. Kaya sinasabit ko na lang para madaling kuhanin. Alam mo naman, girl ako ah. Ayoko nung gusto ko pag nagpalit, pag nagsuot, hanap agad, nandyan ka agad. Gusto naman yung mga panty ko. Ayan. Madami lang tingnan yun, pero kung yung panty ko. Kasi may panty ako doon na ano, binili ko na, hindi ko na nasusuot. Mga suin pa naman yun. Gandang tela. Yung iba kong panty, binigay ko na nga sa ano. Bali, apo ko na. Kasi hindi ko na kasya. Tsaka hindi ko rin naman nasuot yun. Never ko nasuot. Kaya ganun.
Kaya ko nasuot yung mga panty. Pero kailangan ko talaga guys yung mga panty na, yung dapat sinusuot ko yung mga panty na maso yung dapat. Yung cotton, kasi yun talaga required sa akin. Kaso lang, tigasan ng ulo. Yan naman naman ngayon. Yung mga uso ngayon ng mga panty, sunod sa uso, di ba no guys? Pero hindi naman ako susuot ng ano, ng tibak. Ayoko naman din. Oh, loves kita, alam mo ba? Ang pangalan mo ay dinalay pa sa isip ko. Oh, sa linggo kasi to guys. Itong labahan na to sa linggo. Ah, wala pala. Kasi totally maglalaba dapat sa third day. Ano lang pala. Ilang araw lang tapos kaya ganun. Ito mga ganito pang ano lang, pang ilalim lang. Tapos t-shirt, ganun. Kasi maganda kasi ito pag sa ilalim. Ano siya, malamig. Malamig siya. Yan. Ito, pang araw-araw, gabi, tulog. Grabe init ngayon. Uulan na naman ito mamaya. May bagyo. Yung bagyo ba nasa Pinas na ba? Wala pa, no? Hindi kasi ako nanonood ng mga balita. Kasi tinatamad na ako manood ng ano. Kasi minsan tinatamad na ako mag-ano ng hawak ng cellphone, ganyan. Pag sinisipag lang ako, yan lang, ganun lang. Ito ano. Ihanapin ko yung partner niya. Ano na lang, dalawa na lang. Okay. Nilagyan ko na kasi kagad ang partner. Walang hila, wala nang hila.
Okay. Ayan, makati na ng ilong ko. <laughs> Makati na yung ilong ko, guys. Promise. Okay. Ay! Nahulog na. Kasi naman, ikaw mahulog. Isa-isa na yung file mo dyan eh. Mahulog ka pa. Okay? Tapos na pala ako, guys. Thank you so much and happy watching, everyone. Bye!